Oh, Jun, laki na naman problema mo.
Nainip na ako sa trabaho eh. Gusto ko magbakasyon.
Oh, saan ka mababakasyon?
Gusto ko sa Boracay eh.
Oh, ba't di mo gawin?
Kulang yung budget ko. Kung magroro naman ako, masyadong matagal.
Kulang. Eh, ganito na lang yan. Kung ikaw ay hindi makakapuntang Boracay, ang Boracay ang papupuntahin ko sa'yo.
Oo. Pupunta dito yung Boracay.
Diretso sa lalamunan mo. At yan mga bayaw ang ituturo nating drink sa inyo dito sa Tamang Toma. Ang drink na tinatawag nating Boracay. Saktong-sakto. Napakadali lang gawin to.
Saktong-sakto yan. Oo.
Kailangan lang natin ng, siyempre, yelo.
Sa lahat ba ng drinks, kailangan talaga ng yelo?
Kailangan ng yelo. Malamig na kape.
Kape.
Ayan.
Yan ba yung good morning sa inyo?
Pwedeng hindi.
Pwedeng hindi. Oo.
Kondensadang gatas.
Makakatanggal ba ng inip yan?
Oo. Rum.
Mukhang solid yan, tol, ah.
At huwag kakalimutan, gatas ulit. Para may calcium. Good for you. Diba? Tapos haluin lang natin. Matinding halo lang gagawin mo, Jun, para magsama-samang lahat ng lasa.
Talagang may experience ko na yung Boracay dyan, ha? Pag ininom ko yan, ha?
Hindi lang suabe to, healthy pa to dahil may gatas.
Oh.
At syempre, huwag kakalimutan ang cherries.
Cherries.
Yan.
Okay. Oh, maganda yung presentation nito, Lord, ah.
Maganda. Tikman mo yan, Jun.
Ang maganda pa yung baso, may ganito pa, oh.
Pakadali gawin. Yan ang tinatawag natin mga bayaw na Boracay. Ngayon, Jun, husgahan mo.
Boracay. Sarap.
May naririnig ka bang mga alon-alon?
Naririnig ko yung mga alon.
Na ganun. Mga nagpa-party sa mga bombom, Station 1, mga ganyan, naririnig mo.
Oo. Mga ganon, oo. Mga ganon. At saka may mga nakikita ko mga naka-two-piece.
Mga two-piece.
Oo.
Yan. At nagbebenta ng mga bracelet, mga ganyan. Suabe.
Ang sarap, Lord.
At mga kapatid, mga bayaw, napakadaling gawin lang ng Boracay. Kailangan nyo lang ng rum, kape, at kondensadang gatas.
Pwede na mag-party.
Pwede ng party. Narinig mo ba yun? At yan, ang Boracay, dito lamang yan sa Tamang Toma. Ang panlaban sa inyong uhaw.
Woo!
Isang salamat. Oh, galing.
Oo.
Galing. Naka-conscious ako sa kanya.
Bakit nga?
Tawa ko.
Hindi ka makasalita.
Tingnan natin.